There is no pronouncement yet of suspension of military and police operations. And to my point of view, pag may krimen na nangyari, there is no such thing as suspension. Pag actual commission of the crime, especially when actual commission of the crime, the police officers have to respond. Kasama na yan sa mga binabantayan natin. And the police are on alert for this kind of yung mga red letter days natin.
Sa ngayon po, may mga na-monitor na po ba na movement or anything na may kaugnay po sa anniversary?
So far, wala naman po, except for some monitored na yung plan of rallies, protests, wala namang serious.
Nakita naman po nila yung sinseridad ng ating gobyerno para sila ay yakapin at tanggapin sa kanilang pagbabagong buhay. At yun ang nakikita po nating malaking tulong yung ating Enhanced Comprehensive Integration na local integration program ng gobyerno ay napakalaki pong bagay para makita po yung sinseridad po ng gobyerno na sila ay tanggapin. Hindi lamang sila, pati na rin po yung kanilang buong pamilya para sama-sama nga po natin na maisulong itong ating kapayapaan sa buong bansa po natin.